Ang araw ng kalayaan sa ating lahat. Ito ang ikaisandaan at dalawamputpitong anibersaryo ng kalayaan ng Republika ng Pilipinas. Mga kababayan, upang maghatid ng kanyang mensahe para sa sambayan ng Pilipino, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand R. Marcos Jr. Isang daan at dalawampu't pitong taon ang nakalipas na nang itinaas ang ating bandila sa Kawit, Cavite. Ngunit Bago pa man dumating ang araw na iyon, maraming buhay ang naialay, pamilyang nagkawalay at kinabukasang nasira, makamit lamang ang kasarinlan. Sina Jose Rizal, Andres Bonifacio, Apolinario Mabini, Padre Gomez, Padre Burgos, Padre Zamora, Graciano Lopez Jaena, Emilio Aguinaldo, Milchora Aquino, at libo-libo bayaning Pilipino na hindi napapangalanan. Sila ang mga Pilipinong nag-alay ng pawis, dugo at pangarap upang makamtan natin ang kalayaang ating tinatamasa. Mula sa kanilang sakripisyo, unti-unting umusbong ang Republika ng Pilipinas. Ngunit sa batang edad ng kasaysayan ng ating bansa, hinarap natin ang hamon ng digmaang pandaydig, ang krisis sa langis, ang globalisasyon. Sa harap ng lahat ng mga hamon na ito, Unti-unting lumakas at naging isang ang ating bansa. Pinagtibay ng apoy, ng sakripisyo at ng luha. Ngayon, malaya nating naipapahayag ang ating saluubin ng walang kinakatakutan at malayang nagagawa ang naisin na walang iniiwasan. Dahil sa bagong Pilipinas, hindi kasalanan ang pagbibigay ng opinyon. At lalong hindi mali ang kritisismo bagkos ito ang nagbibigay buhay at kinang sa ating demokrasya. Ngunit, ang kalayaan at ang demokrasya, tulad ng pag-ibig sa tinubuang lupa, kailangang inaalagaan, binabantayan at ipinaglalaban. Dahil ang totoong kalaban ng kalayaan ay ang pagiging manhid. Manhid sa hinain ng taong bayan, manhid sa kalagayan ng ating kapwa manhid sa kapanganan ng ating bansa. Tayong mga kagawad ng pamahalaan, mga tagapagmana ng kalayaan, huwag nating sayangin ng pagkakataon at tiwalang ipinagkaloob sa atin. Pananagutan, yan ang sigaw ng sambayanan. Mula sa sirang tulay, kalsada, mahal na pagkain, kakulangan ng kuryente, ang nais ng taumbayan ay tunay na pagkilos at sa pag, na ang solusyon ay ang pagpapaginhawa ng buhay ng bawat isa. Bilisan ang pagtugon sa mga ngailangan ng ating mga kababayan. Taasan ang kalidad ng serbisyo at iwasto ang ating pagkukulang. Pananagutan natin hindi lang ang mga umaabuso sa tungkulan, sa tungkulin, maging ang mga nagkukulang, nagkukulang sa paglilingkod. Dahil mas madadama ng Pilipino ang kalayaan kung may pagkain sa hapag. Nasa ating kamay ang kapangyarihan na bumuo ng bagong Pilipinas na maari, na maari nating ipamana sa ating mga anak at sa kanilang mga anak. Maraming salamat po. Mabuhay ang ating mga bayani. Mabuhay ang sambayan ng Pilipinos. At mabuhay ang bagong Pilipinas na ating araw-araw na ipinipili. Magandang umaga po sa inyong lahat muli ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand R. Marcos Jr. Mangyaring magsitayo ang lahat upang bigyang pugay ang watawat ng Pilipinas. magsiyo ang lahat. Sumusunod ang pinagsamang banda ng ating sandatahang lakas ng Pilipinas. Ang unang brigada sa kasuotang gala ay pinangungunahan ng batalyon ng kor ng mga kadete ng ating sandatahang lakas ng Pilipinas. Mula sa prestiyosong Akademya Militar sa Bansa o Philippine Military Academy, ang mga ginoo at binibining ito ang mamamahala sa iba't ibang sangay ng sangdatahang lakas. Ikinikinta sa kanilang puso't isipan ng kagitingan, integridad at katapatan. Sila na sa hinaharap ay magiging kaagapay sa pagsusulong ng kapayapaan at kaunlaran ng bansa. Sumusunod po ang mga kadete ng Philippine Merchant Marine Academy o PMMA, isang institusyon sa pangmataasang edukasyon sa larangan ng nabal na pinangangasiwaan ng pamahalaan. Maari silang makapamili ng kanilang papasukang profesyon bilang Merchant Marine kasabi sa Philippine Navy at Philippine Coast Guard. Narito ang talupad ng ating mga kawal ng Philippine Army na lagi nakahandang maglingkod sa iba't ibang pamamaraan habang sinisiguro ang kalupaang teritoryal. Isinusulong ang kaalaman sa pamagitan ng Army Literacy Patrol System at iniaangat ang antas ng kabuhayan ng ating mga kababayan. Ang talupad ng mga kawal ng Philippine Navy, ang nangungunang tagapagtanggol at tagapangalaga ng ating nasa sa kupang dagat, nagsasagawa ng rescue at relief operations sa panahon ng kalamidad, kabilang na rin ang pangangalaga sa yamang dagat at kapaligiran nito. Naririto po ang talupan ng mga kawal ng Philippine Air Force, ang tinaguriang mga anghel na mapaglingap tagabantay ng ating himpapawid. Sumusuporta para sa tactical air support at mobility para sa mga tauhan at kagamitan ng sandatahang lakas. Kanilang napatunayan ang kagitingan sa gitna ng mga labanan at sa pagsaklolo sa panahon ng kalamidad. Ang pangalawang brigada sa kasuotang Battle Dress attire ay binubuo ng Special Operations Forces. Nangunguna rito ang Scout Ranger at Special Forces ng Philippine Army mga individual na nakaangat ang kasanayan at sinusuong ang operasyong tulad ng Small Unit Operations Mula Reconnaissance, Intelligence, Demolitions, gayon ang Jungle Warfare and Conventional Warfare, mga operasyong kontra-terorismo at iba pang mga pagbabanta sa pagsubil sa kalayaan at demokrasya. Sinusundan ito ng Special Operations Forces ng Philippine Navy, ang Naval Special Operations Command, Force Reconnaissance Group at Philippine Marine Corps. Sinanay ang mga unit na ito sa natatanging operasyon sa psychological at unconventional warfare, mapatubig, lupa at ere. Kabilang ang operasyong ukol sa reconnaissance, close combat, demolition, intelligence at underwater. ang magigiting na kasapi ng ating huk hukbong ipapawid ng Pilipinas kinapawaan ng iba't ibang pangunahing sistema na sumusuporta sa iba't ibang misyon ng ating sandatahang lakas ng Pilipinas Nasa ating harapan naman po ang mga tagapagpatupad ng batas at nagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan at nagsisiguro ng kaligtasan ng ating mamamayan at mga komunidad ang hanay ng ating pambansang pulisya ng Pilipinas. Nangunguna rito ang batalyon ng mga kadete mula sa kilalang Philippine National Police Academy. Kinuhubog ang mga karakter ng mga kadeteng ito upang mamuno sa hinaharap ng nananaigang paglilingkod, karangalan at justisya, Gayon din bilang makadiyos, responsable at respetado mga public safety officer. Kasunod naman ang Special Action Force na kilalang pangunahing maneuver unit ng kapulisan na nakatuon sa rapid deployment sa anumang lugar sa bansa, partikular sa mga sitwasyong may pambansa at internasyonal na implikasyon sa larangan ng kontra-terorismo, kontra-insurhensya, hostage rescue, Civil Disturbance Management, Search and Rescue at iba pang pa espesyal na operasyon. Naririto rin po ang National Capital Region Police Office kaysa sa pagpapanatili ng kapayapaan, kaayusan at kaligtasan ng ating mga komunidad. Sumusunod ang mga tauhan ng PNP Aviation Security Group, Explosive Ordnance Division, ang Mobile Force Battalion, SWAT at Highway Patrol Group na tinaguriang The Guardians of the Highway. Nariyan din po ang PNP Search and Rescue Forensic Group at Civil Disturbance Management. Tapat sa kanilang tungkulin, patuloy na ginagampanan ng Philippine Coast Guard ang mahalagang misyon na protektahan ang buhay at ari sa karagatan. Ipatupad ang mga batas maritimo at panatilihin ang ating soberenya sa loob ng karagatang saklaw ng Pilipinas. Sa bawat takbang ng kanilang marcha tanga ng disiplina, lakas at kahandaang likas ng bawat tagapangalaga ng ating baybay. Ipinamala sila ang mataas na antas ng profesionalismo at disiplina ng Coast Guardian sa kanilang pinakamataas na anyong seremonyal. Ipinapakita ng kanilang presensya ang kakayahan ng Coast Guard na umangkop sa iba't ibang tungkulin. Mula search and rescue, pagpapatupad ng batas sa karagatan, pagtugon sa mga sakuna hanggang sa pangangalaga ng kalikasan. Sumusunod po ang mga kinatawa ng Bureau of Fire Protection sa pamumuno ni Fire Chief Superintendent Punto Masna. Responsable ang ahensyang ito sa pagsisiguro ng kaligtasan ng mamamayan sa pamagitan ng pag-iwas o depresyon ng panganib at kapinsalaang dulot ng sunog. Bahagi ng pasisiguro ng BFP ay ang pagtuon sa mga paalala at mga hakbangin laban sa sulo. Ang edukasyon sa fire safety, fire protection at life safety systems. Ang Bureau of Child Management and Technology o BJMP ay isang pangunahensya ng pamahalaan sa ilalim ng Department of Interior and Local Government. itinatag sa Visa ng Republic Act 6975. Noong taong 1991, mandato ng BJMP na tiyaking maayos ang pamamahala ng mga kulungan sa lungsod, munisipyo at distrito sa buong bansa. Isinusulong ng BJMP ang ligtas at makataong pamamalakad sa mga pasilidad pitan sa ilalim nito. Pangunahing tungkulin ng ahensya ang pangalagaan ng karapatan at kapakanan ng mga persons deprived of liberty o PDL na kasalukuyang suma sa ilalim sa investigasyon, naghihintay ng hatol o sentensyado ng tatlong taon pababa. Higit sa pagbabantay misyon ng BJMP na magsilbing tulay tungo sa pagbabago ng bawat PDL upang sila ay muling maging kapakipakinabang ng mamamayan. Sa bawat akbang ng mga kawani ng BJMT, hatid nila ang tiwang makabayan, makatarungan at maaasahang katuwang ng pamahalaan sa paghubog ng mas ligtas at papagkalingang lipunan. Kinakatawa ng mga mahusay na sinanay drug enforcement officers mula sa PIDEA Academy, ang Philippine Drug Enforcement Agency ay pangunahing tagapagtanggol ng bansa laban sa iligal na droga. Sa loob ng 23 taon, pinangunahan ng PIDE ang pagpapatupad ng mga batas kontra-droga sa bansa sa pamamagitan ng pagbawa sa demand ng droga, pagpigil sa supply at rehabilitasyon ng mga biktima ng droga, at bilang pangunahing sangay ng pamahalaan sa kampanya laban sa ilegal na droga. Nagmamatchan naman ang buong karangalan ng disiplina. Bawat hakbang, buong dangalan na nakikisa ang kalupunan ng Bureau of Corrections sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan ngayong taon. Ipinamalas nila ang matibay na paninindigan ng ahensya sa tungkol nilang pangalagaan at baguhin ng Persons Deprived of Liberty. Bilang isa sa pangunahing haligi ng Philippine Criminal Justice System, profesional at may integridad at auspuso ang hangari makapagbago, isinasaalang ng Bucor ang pagsasakatuparan ng dalawang mandato nito, seguridad at rehabilitasyon. Sa ating kalangitan, mga kababayan, nakikita niyo ang mga sasakyang panghimpapawid ng ating sandatahang lakas at bibigay po sa mahalagang araw na ito. Kabilang purian ng SF-260 Marchetti, T-41 Mescalero, S-70i Blackhawk, S-76 Corsi at Sokol aircraft. Naririto naman po ang mga sasakyang gamit panigma at pang humanitarian assistance and disaster response operations. Gayun din ang tauhang kabilang sa espesyal na unit at mga pansuport ng unit mula sa hanay ng uniformadong ahensya. Nanguna po rito ang ating uh, Chemical, Biological and Radiological Nuclear Team ng Philippine Army, ang ating uh, Kia Light Tactical Vehicle at ang Ambulance. Nasa inyo pa rin harapan ang Search and Rescue Team mula po sa hanay ng ating hukbong katihan ng Pilipinas. Sumusunod po ang ating APC o Army o Armor Personal Carrier B300 at ang Fire Support Vehicle B1 o B300 mula po sa Philippine Navy Marines. Nasa inyong harapan naman ang Sabra Light Tank mula po sa ating Philippine Army. nyo pong natutunghayan ang 105 mm howitzers mula po sa ating Philippine Navy Marines. Narito naman po ang Atmos self-propelled 155 howitzers. Kabilang pa rin sa hanay ng ating assets, narian mula sa ating Philippine Air Force ang Air and Missile Defense System. Ang command control and communication van mula po sa ating uh, Philippine Navy. Ang Rigel Hall inflatable boat mula po sa ating uh, Philippine Navy na bahagi pa rin po ng uh, para sa rescue missions. Sa hanay naman po ng ating pambansang pulisya ng Pilipinas, inyong natutunghayan ang Highway Patrol Group Motorcycles. ang Explosive Ordnance and Disposal, gayon din po ang K-9 CBRN team mula po sa ating Philippine National Police at uh, SWAT. Nasa ating pa rin pong harapan mula po sa Philippine National Police Maritime Group, ang High Speed Tactical Watercraft. Sumusunod po ang PNP Forensic Group mula po sa Soko. Nariyan din po ang PNP Mobile Clinic. And of course, patrol car ng PNP. Ang Multi-Purpose Armored Vehicle and Commando b 150 Narito rin po ang rescue teams mula naman sa ating Coast Guard. Nariyan din ang kanilang uh, watercraft asset, ang rigid hull Inflatable Boat. Sa hanay naman ang ating uh, Bureau of Fire Protection, ang kanilang mga riders. Ang Emergency Medical Service. BFP uh, rescue uh, truck. Naririto rin po ang uh, BJMP uh, transport vehicle at ang Pidea multi-role tactical vehicle. Mga kababayan, atin pong natunghayan ng ating sandaha, sandatahang lakas, ang Pambansang Pulisya, ang Tanod Baybay ng Pilipinas, kasama ang Bureau of Fire Protection, ang Bureau of Jail Management and Penology at Philippine Drug Enforcement Agency, ang Bureau of Corrections, maaasahan mapaanumang larangan saan man at kailanman. Sila ang ating mga kaagapay upang mapanatili ang kaayusan katiwasayan at kapayapaan sa buong kapuluan para sa isang matatag na kinabukasan ng ating bagong Pilipinas.